sa yung kabuntagon sa tuloy sa Aran, sa Cathedral nga tanaw ninyo guys mali mas nasugat na ako Woo! pinaka nice ka yun no? o oh, BCD karoon dire grabe nice kayo dere guys oh. pinaka bibo sa yung buntagon nga init na nice kayo busy kayo dere guys Ano? Silbinga, nag tilingam, murag silbi nga nag-groupings nga murag silbi nga baan ba? pang nila yung punta ko. So, naapot sila yung ano. Instructor-instructor nila. Hello, ganayos kayo di Guys, pinaka-perfect ka <laughs> yung punta ka kita ni ganahan ko. Sa dagdun, gayon ko ang di rin. Di ba? Oo. Oh. No? swerte na ito ng buntaga nice kayo lula dagahan kayo ko ano ala ala dagahan na kayo aninduta kayo naras doon lagi na ako gito kanya ang sila dili na ba gini sila mahadlo kanin mga kalapati dire kung imuhang pakanunog mga mga kuan ilahang mga kuan ba pagkaon ba nga, na naani mo nanislay sila yung pagkaon diri na mo hatag nila ilahang kertikar, kertikar nga lahang kertiker diri nya kada buntag makano ni sila mo nagkitapok ni sila diri mo pinakanais kayo nya pinakanayas na guys kay atay mga lugar ng Kuranan so free time pa man nya chill sa kadiri. Sa iyong puntagon, kaya ang open pasa sa pilahan. Is mga 8 to 9, mga iyan nga siguro, pero mas mas maayog na ina't-ano doon para sure. Sa iyong mga iyong guys, is yun.